Yo, what's up mga peeps? At i-review natin ngayon yung isang content ng isang vlogger. Sobrang trending din ngayon. At hindi ko alam kung taga saan siya, pero credit sa kanyang video, credit sa kanyang content. Pero kwento kasi ng tatay ko noon, totoo daw yung mga ganito kasi siya mismo nakita ng ganito. Yeah!
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Sobrang nakakahilakbot itong content ni nung isang vlogger. Titignan nyo talaga, sobrang legit pa sa legit kasi kwento ng tatay ko noon, siya mismo daw nakita ng ganito noon, madaling araw. At tas, base dun sa mga nakita kong kwento, sa kwento-kwento sa amin, sa baryo, kung saan-saan man, sa mga TV na may kwentong ganito. So, totoo isa yung sinasabi nila. So, kayo na lang makakapaghusga mga pips kung totoo to. So, pagbasdan nyo, tignan nyo, at obserbahan nyo kung totoo talaga itong manananggal na hanggang sa panahon ngayon, umiral pa rin. Yeah, come on!
Oh, may tumunog. May tumunog guys. Baka ito na yung kanya kalahating katawan guys. Ayan oh, may paa oh. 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 Wow. Oh. Oh. Ayan. Kitang-kita nyo naman yan guys, di ba? Wow. Oh. Tara. Pasukin muna natin to guys ha. Explore muna natin dun guys. Maghanap tayo ng ano. Maghanap tayo ng pantali. Tara. Wow. Libutin muna natin dito. Explore muna natin sa loob guys ha. Ayan yung manananggal guys oh. Ayan oh. Ayan oh. Diba? Ayan oh. Oh. Diba? Tara. Pasok muna tayo guys. Ah. Domini Dios. Ah. Para may batang umiiyak guys ha. Ayan yung manananggal oh. Ayan oh. Ayan. Ayan yung kanyang kalahating katawan guys. Diba? Ito niyo ba yan? Pagmasdan niyo ha. Ayan oh. Oh, yan. Diba? Manananggal. Explore muna natin dito guys. Ito. Ay, siguro to guys. Ay, siguro to. Ano ba? Oh. Wow.
Wow. Oh. Ayan guys, oh. Yan. Diba, kitang-kita yan guys. Manananggal yan. Ah. Yan oh. Ah, tara, labas tayo guys. Labas tayo. Yan, manananggal yan guys, oh. Yan oh. Oh, di ba? Oh, gumagalaw pa yung kanyang bituka guys. Ayan yung likuran ng manananggal. Yan dito. Ayan yan. Di ba? Kikita nyo? Yan yung likuran. Oh, yan oh. Oh. Manananggal yan guys. Ha? Manananggal yan. Tara, tara. Punta natin sa likod guys.